Okay, hi guys! Welcome back ulit sa aking YouTube channel, Netz M Vlog. Pasensya na, medyo madilim. Wala akong ring light. <laughs> Hindi ako naka-ring light, oh. Kita nyo, ang dilim. Ang dilim ng aking camera. Pero okay lang. Ang importante ay may maihatid ako sa inyong balita, no? Patungkol kay uh, Kokak. <laughs> Sino ba yung Kokak ngayon? Sino nga ba itong Kokak na ito? Dahil itong si Dean Chase nga pala ay uh, tuwang-tuwa po siya ngayon. Dean Chase, isang uh, O F W sa California, kung saan siya po yung uh, may info about sa case ni uh, Kokak doon sa L A. And then, uh, natutuwa po siya dahil nakontak na po niya yung tao doon sa loob ng, uh, uh-huh, di ba? Di ba yung tao yun ay nawala, hindi na niya makontak, pero kamakailan lang ay nakontak na raw niya ito. Kaya tuwang-tuwa po siya at nagpasalamat dahil uh, nang sa ganon ay uh, pwede na siyang makapagtanong kung ano nga ba ang status ni Kokak ngayon. So ang sabi daw po ng uh, kanyang uh, puting ahas, uh, totoo nga daw na umuwi na bago lang. Kung mapapanood niyo po siya ngayon sa Cebu, uh, kasama si Gwen, uh, si Gov Gwen ng Cebu, ay legit daw po yan. Pero kaya lang daw po yan nakauwi dahil yan na po ay pansamantala lamang. Yan po ang sabi ni Dean Chase, no? Uh, yan, yan din po ang sabi ng kanyang uh, puting ahas. Ito nga po yung post niya, Dean Chase, oh, sabi niya, extended immunity lang ang malakas. Ipapatawag niya, ipapatawag din niyang uh, swinger niyo na penguin dito pabalik. Abangan ang susunod na kabanata. Tapos ito po yung uh, comment niya sa kanyang post. Sabi niya, granted, temporary interim release po siya. Sabi niya, grabe kaayo ang mga lihok aning magtiayon na swinger, uh, swingers oy, sabi niya. Grabe daw ang uh, mga kalihukan. Grabe ang mga gawain ng uh, mag-asawang ito na swingers. Yun po ang sabi niya. So ito nga po, no, talagang hindi siya nakapag-timpi, no? Hindi niya talaga um, makontrol ang kanyang sarili. Talaga nagsalita siya ngayon. Nag-video talaga siya para i-explain sa atin kung ano nga talaga yung status ni uh, Kokak ngayon. Yung mga post daw nung nakaraan ay totoo nga daw pong edited yon. Pero ngayon, legit na nakauwi siya, pansamantala lang pala. Ibabalik din pala yan siya sa L A para tuloy-tuloy ang ano, pag-imbestiga. Naunsa naman akong eyeglass. <laughs> Para tuloy-tuloy daw ang pag-imbestiga. Tinanggal ko yung salamin ko, guys. Pinagpawisan, no? Tapos, um, eto daw si, kung mapapansin nyo raw, sabi ni uh, Dean Chase, kung mapapansin nyo raw na itong si um, Kokak ay tahimik, ano? Yung mga event na pinuntahan niya sa Cebu, tahimik lang. Parang biglaan lang ba ang pagpunta niya doon ba? Um, hindi niya ina-announce dahil nga po umiiwas nga daw po ito sa mga mainstream media dahil natatakot na ito, baka tanungin siya about sa issue na ito at baka mamaya mahirapan siyang sagutin kung, kung ano nga ba ang talagang totoong nangyari. Kaya, kaya todo iwas daw ito ngayon sa mga mainstream media. Ang case na ito ay high profile daw, di umano ito. Kaya eto, panoorin natin ang video ni Deenchase. Sabayan niyo po akong manood.
So um, going back on the pressing issues, uh, hold on. So naa ta sa beach karon, Santa Monica Pier, and we are live, we are live, we are live. So yeah, as what I was saying earlier, um, I'm not supposed to actually really talk about this because the person that hooked me up with a very reliable legal counsel um, told me that to not to divulge any more important information about it, about the situation, or anything about the document and the files that I have already provided them. And um, since I had already posted something about this, and I had already like given you a sneak peek on what's going on, so might as well just uh, talk about it, right? So I want to go ahead and talk about it. Um, as you know, uh, the person that, the resource person that I have come in contact with and had provided me the document, um, we had already come in contact again. Nag, uh, nanawag siya nako kay nadawat gyud niya tanan akong mga voicemail <laughs> o mga text messages and everything na kanang ako yung gi-express ba na I'm really worried. So it might be best to just probably just say that this person is okay and i-contact mo sad siya nako niya, ingon mo sad siya nako nga the person is okay. And which is really nice kay at least na kuan ako na nakalma-kalma na ko, di na ako mabalaka. However, um, as you know, this person is uh, works at the archives department, and uh, this is the most reliable source of information because this person literally works at the archives, with the archives. So, sultian ta mo ha, Ma may ra sa jud nga nagka nagka-contact balik kay niingon kay ako jud siyang gipangutana if naa pa ba naa pa ba si Lisa Tanas ang adik kay giatay kay ninyo diha nga sus kamadyong to iroko na na niya oy, maglagot kog sa puton yung magunahuna niyang naong oy, kanang making ko anon ba kanilan ba piste kayo yawa gyud ka ng mga ma, yawa gyud ka ng pamilya do piste gyud ka na sila sa Pilipinas. So anyways, kanang kuan kanang Lisa Tanas, um, according to my very reliable source of information, is back in the Philippines.
Um, but only temporarily. Um, she is temporarily released on an uh, temporary interim release from the case so that she can uh, go back to the Philippines temporarily and then mabalik ra sad siya dire. Um, mao na ang giingon sa akong resource person, allegedly saying that this is what's happening. That's why you are seeing her, and only recently nagkuan siya kanang nagpusok-pusok ang iyang kanang kuan appearances diha. Wa ba mo kabantay na only recently lang na siya nagpusok-pusok ng appearances? However, kanang puro mga kuan kanang unannounced visits iyang pangbuhaton kay ngano di man siya ganahan pangutan-on gud. Di siya ganahan pangutan-on sa kanang kuan sa mga tao na unsa man ginahitabo kay gi-announce man gud niya pareha pareha kanang visit niya sa Cebu ug iyan ang gi-announce, putaktihon na siya og kanang mga kuan, mga newscaster, pa, mga kuan, mga journalist, pangutan-on na siya unsa man gyud may nahitabo, and that's what she's trying to avoid. That's what she's trying to avoid, guys. So ay mo pa ay mo pa kuan na niya, pa palulo na niya kay kibaw ta nga abnormal na, demonyo na silang tanan diha, no? So di ta pailad, di gihapon ta pailad. Temporary ra na siya. Mao na giingon sa kunang kuan sa akong resource person, allegedly she's supposed to come back here because the it's a high high profile case. She's supposed to come back here para ma mahatagan og kanang kuan ba kanang update sa investigation that is happening. It, the case is still un- under investigation, so uh, we are looking forward to the result, but she will definitely be back here, allegedly, according to a very reliable source of information. This person works at the archives. Okay? So, that's the only thing that I can divulge right now. Kay gikasabaan na ba akong sugod sa kanang akong kanang kuan sa legal counsel. Kasabaan na ko nila because I keep on divulging information. And I, the, the reason why I keep on divulging information is because I think that you guys really do deserve and you have the right to know what's going on. You know? So, however, musulti lang ko ninyo guys nga I I I really do believe that they are using this as a distraction on what's really happening there in the, in the Philippines. So dili na ko mag hisgot hisgot kaayo ani. So maghuwat lang ta sa update ani, no. Maghuwat lang gyud ta sa update kay everything will come into light in time. Maghuwat lang gyud ta. Maghuwat lang gyud ta. Just be patient. And the boat is sinking. The boat is sinking, you guys. The boat is sinking. So Kuan lang jud mo, kanang huwat lang jud mo na <laughs> nainindot nga mahitabo sa Pilipinas. Okay? Let us just trust that everything will work out fine. Um, Vice President Sara Duterte has something, I, I'm pretty sure she has something planned for everything that is happening. So, salig lang jud ta, ha? Salig lang jud ta, and you don't need to worry. As I, again, I will be together with you guys to fight for truth, um, justice, and let us fight for the sovereignty of our country. Okay? Again, guys, kanang watch out lang sa ta sa watch out lang sa ta sa kanang kuan na to sa sa ang um, election karon kay nag nagsugod na sila og kanang hinanggaw sa mga results sa election. So please, please, please safeguard your votes. Do not let anyone dictate you on who to vote kay inyuha ng katungod. Okay, inyuha ng kuan, inyuha ng dignidad ang inyong ibaligya o inyong nang ibaligya ang inyong vote. That's your right. That's literally the only thing that can fight the corruption there in the Philippines. Okay? So please, please, please do not uh, put your vote for sale. Safeguard your vote, and I'll see you soon.